Hello! Salubong kaagad, oh. Salubong. Hey! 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 Ayan na si Whitey, oh. Yan, sasalubong kaagad yan. Gutom na sila, oh. Hello! Hello! Yan nga mga guys, kumain na. Oh, yung kanilang si Whitey Boy, oh. Whitey Boy! Oh, yan ang mga kapatid niya, tatlo. Saka yung ina, si Snow White. Snow White yan. Ito naman ay si Whitey Boy. Si Tricolor at saka si Miss M. Yan, tatlo. Yan ang kanilang pagkain. Once a day ko lang yan guys pinapakain. Dinadalhan ko rito dahil wala kaming space sa bahay. Yan ang aming lugar. Kaya dito ko dinala sa dati kong kambingan dahil wala na akong kambing. Kaya pasensya na kayo dahil medyo dugyot tingnan, pero mas okay sila dito. Safety sila rito, tsaka malaya silang makakagala-gala. Di ba, Whitey? Si Tricolor, oh. Yan, si Tricolor. Hello, hello, hello. Yan, pagkatapos nilang kumain, maglalambing yan sa akin, lalapit sila. Yan, oh. Oh, ang bait. Bait naman, Whitey. Oh, yan, oh, si Whitey. Si Tricolor, oh. Eh, si ano, ginaganahan pa. Ginaganahan pa si Miss M. Ito naman siya, nabusog na rin. Tricolor, busog na. Oh. Kaya sana guys, suportahan niyo ang aking channels. Alang-alang sa aking mga alagang pusa. Ay sana ay magiging swerte sila sa akin. Magbibigay ng magandang kapalaran. Thank you. Yan, silang nagbibigay sa akin ng sigla, inspirasyon, at saka araw-araw na rin ako nag-exercise dahil lagi na rin ako nagbabike tuwing dadalhan ko sila dito ng pagkain. Thank you po sa pagsuporta sa aking channel, Nestor Faala. Dating Marino, ngayon ay senior na, wala na akong pinagkaabalahan yan. Oh, si Miss M, oh. Oh. Miss M, ba talagang bait na bait naman si Miss M, ah. Oh, si Whitey Boy, oh, curious siya. Oh, gusto siya magpa-picture, oh. Ito si Miss M. Miss M, busog na.
Yan o, gusto talaga magpa-picture ni Whitey. Whitey boy. Ano Whitey boy? Ang bait naman ni Whitey boy eh. Ang bait. <laughs> Cute, cute. Oh, yan. Gustong gusto niya yan talaga magpatingin sa camera. Oh, sagot. Busog na. Sagot. Busog na. Busog na kayo. Ha? Aba, busog na. Yung inahin, oh, gutom pa. Ubusin nila yan guys. At saka ito, may merienda sila. Speeds. Yan, ah. Ang pagkain nila niyan guys ay kanin at saka paksiw na isda. Paborito nila yan. Yeah. Hello. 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 Oh, guys, tingnan mo. Pawis na pawis ako. Talagang mainit ngayon ang panahon. Kaya, ayan, oh. <laughs> Gusto niyang maglalambing niya sa akin, oh. Ayan, ah. Oh, nakapanggigil, oh. Okay. Hanggang dito na lang muna. Sana na-enjoy kayo sa aking mga munting maliliit na pusa. Yan. Kaya, yung inahin, oh, ang bait naman yan. Busog na busog na siya. Gutom na gutom. Si inahin. Yan. Sa dito na lang guys. Oh, ito si ano, maglalaro-laro na yan. <laughs> Sige. Bye-bye, Miss M. Oh, si M, Miss M. Oh. Okay. Dito na lang muna guys. Thank you for watching. Yan, pagkatapos kumain guys, ano, yun ang ginagawa nila. Maglalaro-laro na yan. Mahilig pa naman maglaro sa aking bag. Oh, yan. Gustong gusto nila yung amoy ko. Kaya gusto nilang maglaro dito. Ayan. Katapos nilang kumain guys, ganyan ang ginagawa nila. Akyat-akyat sila sa bag ko. Tapos ano sila, maglalaro. Oh, yan. Curious sila eh. Yan, si Miss M naman, oh, simple lang yan. Pero una na nagsasalubong sa akin pag dumating ako rito, yan ang una nagsasalubong. Di ba? Miss M. Miss M. Oh, ayos yan. Kaya yan, oh. Kakatuwa dahil sila ay happy na rin dito pagkatapos nilang kumain. Enjoy sila. Yan, naglalaro na sila. Oh, yan, oh. Enjoy na enjoy. Kaya Okay na rin habang pinapanood ko sila bago nagpapahinga muna dahil medyo sobrang init. Ngayong umaga pa lang ay mainit na. Kaya kay pa-relax-relax muna bago umuwi. Yan, oh. Pinapanood ko muna sila. Sila ay naglalaro. Tsaka ginawan ko na rin sila ng sabitan. Yan, oh. Laruan nila yan, guys. So, yan, dyan sila aakyat pagka ano, naglalaro sila dyan. Yan ang kanilang laruan. So, ayan, oh, happy happy. Gigil na gigil sila sa amoy ko. Kasi gusto nung gusto nila na yon. Oh, si inahin, oh. Yeah. Mother. Si mother nila, oh, ayan. Yung kanilang mother. Yeah. Mother, mother. Mother White. Si Snow White. Snow White. Snow White. Oh, ayan. Sasagot naman siya eh. Oh, ayan. Busog na yan sila. Nakakain na. Relax, relax na yan sila. Oh, ayan. So, thank you guys for watching sa aking channel. Ang aking mga alaga. Ayan. Happy, happy. Ayan. Naglalaro sila. Naglalaro. Sige na, dito na lang muna mga guys. Thank you. Thank you for watching sa aking mga pusang maliliit. Salamat po.